Ano yun? Ha? Ano nga yun? Anong gusto mo?
Tingin, ano yan?
Ah.
Ha? Wow, may certificate po sila.
Anong gusto niyan?
Yan mamaya, pakita mo na.
Ha? Jesus.
Oo, oh, ayan, nanalo po sila.
Anong gusto niyan, ha?
First place. Oh.
Bi, anong gusto niyan? Ha?
Oh, sayang ano? Pero okay lang. Ay, sa mga kalaban niyo, ano?
Oh. Huwag ka na magalit.
Hindi, sabihin ko anong grade?
Grade 7. Grade 7 yung nanalo.
Grade 7.
Ang galing
Bi.
Ang gagaling nila.
Oh, bakit?
Oh, at least may experience na kayo dyan sa mga ganyan, di ba?
Jesus. Anong gusto? Ano? Hmm.
Ayan po yung dalawa dumating na po. At dahil nga po nag-intrams po sila. Ayan, bukas meron pa?
Nagalit ikaw? Ah, gusto mo ikaw lang?
Di ko alam
Ikaw lang gusto mo? Solo lang? Ha?
Ang galing, at may na-experience na naman kayo.
Oh, sus.
Wala pa kasi si nanay eh.
Oh, sige, ikaw na lang mag-isa. Oh, wala na, wala nang katabi mo.
Ah, sino na?
Sisilipin pa eh. Oh, ikaw na nga lang mag-isa.
Oh, yan.
Oh.
Si sino yun, nasa taas.
Hmm.
Nakita mo ba si Snow White?
Oh, sisilip pa talaga siya eh, no?
Binasa ko yun eh.
Oh.
Sabi ko,
Silipin pa eh.
maglakad na kayo.
Ngayon!
Hmm.
Ayan.
Pa.
At least sa